Benjie Paras tutol sa relasyon ng anak na si Kobe Paras kay Kyline Alcantara. Sa isang kamakailang pahayag, inihayag ng basketball legend na si Benjie Paras ang kanyang pagtutol sa relasyon ng kanyang anak na si Kobe Paras kay Kyline Alcantara, isang kilalang aktres sa industriya ng showbiz. Ayon kay Benjie, bagamat malaki ang kanyang respeto kay Kyline bilang isang individual at bilang isang artista, may mga alalahanin siya para sa kapakanan at karera ni Kobe. Nais ko lang na matiyak na ang lahat ng desisyon ni Kobe, lalo na sa kanyang personal na buhay, ay hindi makakaapekto sa kanyang propesyonal na karera sa basketball, ani ni Benjie. Sa kabila ng mga komento ni Benjie, nananatiling tahimik sina Kobe at Kyline tungkol sa issue. Hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag si Kobe ukol sa mga komento ng kanyang ama, habang si Kyline ay patuloy na abala sa kanyang mga proyekto sa telebisyon. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na napabalita ang pagtutol ni Benjie sa mga personal na desisyon ng kanyang mga anak. Bilang isang ama, naniniwala siya na bahagi ng kanyang tungkulin ang pagbigay ng gabay at pagbibigay ng payo sa mga ito, lalo na kung ang desisyon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang kinabukasan. Habang patuloy na umaasa ang mga tagahanga sa maayos na pagresolba ng issue, maraming mga netizens ang nagpahayag ng kani-kanilang opinyon sa social media. May mga sumang-ayon sa mga sinabi ni Benjie, habang ang iba naman naniniwala na dapat hayaan ni Benjie si Kobe na magdesisyon para sa sarili niyang buhay. Sa ngayon, nananatiling usap-usapan ang relasyon ni Kobe Paras at Kyline Alcantara at inaabangan ng marami kung ano ang susunod na mangyayari sa kanilang kwento.